Nabangala na ang tanang pito kamatao na missing sa lungsod sa Carmen. Kumadyaanon sa kusog nga pulog sa baha ang pick-up ng ilang isakyan sa barangay Luer na Timauan niya at kung lunis sa hapon. Samtang ang pag-asa ni Tataw nga flash flood ang naitabo sa Carmen, human buo ang tubig. Kasama sa gidakanon sa tubig sa 40 ka-standard size swimming pool. Tayo na itong detalye. Nining report ang ng lawa sa ekonom nga biktima nga mao ang 15 anyos nga si Mike Stanley Tungal sa kadagatan habig na sa lungsod sa Bourbon pasado alas 11 ganinang udto. Kini human gisuhid sa mga naglangkob sa Philippine Coast Guard ug sa Carmen Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang kadagatan din unang nabangalan ang mga patayng lawa sa mga biktima. Lakip sila sa disyete ka man sa pick up nga gianod sa baha pasado alas 4 sa hapon ni Lunes. Naluwas ang napulo nila ka mga kauban huma nakapatong sa dakong bato. Miso sina sa dapit na hitabuan ang official sa Office of the Civil Defense kung OCD Region 7. Nakita nila kung unsa kapiligro ang dapit panahon nga mubundak ang uwan busa aduna sila rekomendasyon. Yung area po ngayon medyo ano talaga, no? Uh, madulas talaga doon. So we're recommending na siguro to come up with another rail kasi kung may rail doon na uh, matibay-tibay siguro, um, it, it will help eh. Hindi maaanod yung, yung, ano, yung uh, pick-up eh. Samtang hulagway Engineer Al Kiblat ang Pangulo sa Bagasa Visayas nga usa ka flash flood ang nahitabo sa Carmen tungod sa nasinating torrential rain ni Antong mga Urasa, na monitor na matod nila ang kahimtan sa panahon ni Antong mga Urasa, apil na ang salungsod sa Carmen. That uh, event Was an extreme rainfall event. Mung naksa thunderstorm July eight. That was Monday, and a series cell of thunderstorm. Giruag sa a asang at tulong sa pagkusog sa pagbundak sa one. Nakabukbukin o tubig at susama kadaghan sa forty standard Olympic size swimming pool gikan sa las cuatro saapon hangtod na pagkagabi. Hinon giklanus pag-asang a white cloud burst nga natawo niadtong panahona. Ang natawo sa Carmen mas Dakan ang bibukbo nga tubig due to thunderstorm. a uh, 101 millimeters of rain in the span of 3 hours to 4 hours. So, nakatala siya mga 40 swimming pool, standard size, in 4 hours. Tapos, ipundak niya na ng Ang kategori sa rainfall nga amo ang na-estimate or based on our assessment was Uh, torrential rain. Samtang, wa ipadaplin sa pag-asa nga usak ka alimpus, ang naitabong sa lungsod sa liluan, nga miguba sa ubay-ubay nga kabalayan Nagpasidaan o ang pag-asa kang OCD nga magmatngon karong panahon, Sang lit posible nga masinati pagyapon ang inguni ini nga matang sa panahon. Kauban si Godfrey Relian ako si Alan Domingo. Balitang bisda.